Ipinamahagi ng Army Artillery Regiment at sponsor sa mga kabataang nangangailangan ng kagamitang pang-eskwela sa mga depressed area ang mga gamit pang-eskwela na nakalagay sa mga kahon ng sapatos. Ang Shoebox Ko para sa Kinabukasan Mo na nagbibigay ng shoeboxes sa 408 na kabataan mula sa mga piling paaralan sa Palayan City at General Tinio.
Ang mga kabataan na mula sa Buklod Palad Elementary School, Minalungao Elementary School at Kalikasan Elementary School na sakop ng Palayan, General Tinio, na umabot sa 408 students mula kinder hanggang 4th year ang nakatanggap ng Shoebox Ko para sa Kinabukasan Mo ng Army Artillery Regiment. Nagsimula ang Project Shoebox noong 2012 at inadapt ito ng Philippine Army noong 2013. Inilunsad bilang Shoebox Ko para sa Pag-aaral Mo at simula noon ay umabot na sa 93 public school ang nabigyan ng programa para sa taong 2012. Umabot naman sa 288 public schools sa taong 2013. Ginamit din ang shoebox upang makatulong sa mga estudyante na hinagupit ng bagyong Yolanda at Pablo, at sa pagdaan ng panahon, ang shoebox na ito ay ginamit din bilang lalagyan ng relief goods para sa mga pagkakataon na sinasalanta ang ating mga kababayan ng mga kalamidad. Sa pagpasok ng taong 2015 ay naabot na ng Shoebox Ko para sa Kinabukasan Mo ang 701 schools o 219,560 student beneficiary sa buong bansa at nakatanggap ng humigit 8.5 million worth ng donasyon mula sa mga katuwang ng PNP at mga organisasyon. Ilan na dito ay ang SM Cabanatuan na ibinigay ang kanilang suporta sa pagbibigay ng item para sa mga bata.
Well, itong mga ganitong program, sinusuportahan talaga ng SM yan. In fact, across the country, marami kaming advokasya, no, through the SM Care Foundation. So isa to sa aming mga bagay na pinaniniwalaan na paraan namin din to give back to the community. So through the SM Care Foundation, we have partnered with the Philippine Army regarding this event. We have what we call the Bears of Joy. No? So we have an annual program, a yearly program about the Bears of Joy. It's a program of SM where the shoppers can buy a teddy bear, and then one is for them to keep and the other one is to give. So if you will notice, ang aming mga bears na pinadala, there's still tags there, no? There's still tags. It's written there who the bear came from, who was the donor. So it's not only SM who does this, but we are more like an arm, no? We're just a stepping stone for the community also to reach out dito sa programa to. And we're happy a lot of people are supporting through the years to sa programa namin.
At San Miguel Brewery na nagbigay din ng item para sa mga mag-aaral.
Actually, itong event ng Philippine Army na Project Shoebox, nakipag-partnership tayo dito dahil sa nakita natin yung kahalagahan ng programa na kung saan binibigyan ng mga konting kagamitan yung mga kabataan natin. Yung kagamitan na yon magagamit nila sa pag-aaral nila. At yung pag kasi nakita naman natin mga kabataan natin ngayon o yung mga mag-aaral, sinasabi kapag na-interview na kulang yung gamit, kulang yung ganito, kulang ganon. So nakita natin na in our simple ways makakatulong tayo at yung simple ways natin na tawag natin na yon, mabibigyan ng great opportunity for them para maging, di ba nga, sinasabi natin sila yung pag-asa ng ating bayan. So with that, I think nakita ng company yon as part of our corporate social responsibility.
Para sa operasyon na ito, nagbukas ng kanilang palad sina Senator Antonio Trillanes IV, Governor Cherry Domingo Umali, Mayora Adrian Cuevas, President Pacifico Anyag ng Wesleyan University, Miss Laila Galingan, mga guro ng Camp Tinio National High School, Midway Maritime Foundation, ABS-CBN Sagip Kapamilya, Gardenia, Kiwanis International, SL Agritech, Aboitiz, KBP, San Miguel Brewery, ASCII, and Procter & Gamble Philippines. Lubos din ang pasasalamat ng DepEd dahil sa pagtulong na ito sa mga estudyante mula sa mga depressed areas, kung saan ang ilan sa mga nabigyan ng tulong ay mula sa sektor ng mga indigenous people. Nananawagan din ng DepEd para sa iba pang mga estudyante na nangangailangan ng tulong upang mapagpatuloy ng maayos ang kanilang pag-aaral.
Ng mga batang ito ay kailangan talaga ng tulong at higit sa lahat, suporta, pinansyal, at sila po ay tunay na may kakulangan sa kahirapan. Sana nga po mapuntahan pa nila ang kanilang mga paaralan para makita ang tunay na kaanyuan ng mga bata, pati na ang kanilang paaralan.
Sinigurado din ni Coronel de Asis na hindi ito ang huling beses na tutulong ang Shoebox Project sa Nueva Ecija.
Itong proyekto na ito actually is endeavor to reach out, no, yung sa mga paaralan na nangangailangan ng tulong, no. So in cooperation with the Department of Education and Culture, we see to it that we will be able to provide support dun sa mga paaralan na mas nangangailangan ng ating suporta. Now, sa pakikipagtulungan din ng ating mga donors, nakita niyo naman kung gaano karami yung mga donors natin na taus-pusong nagbigay ng kanilang pagtulong sa atin, no? Itong activity na ito ay magpapatuloy. This is just a launching and we intend to To reach out to other schools. So, mga 400 plus lang itong mga bata na ito. And then we have other distributions to be undertaken on the 11th, on the 15th, on the 13th, and on the 25th. Kami na pupunta ro sa mga school, hindi na namin sila susunduin.
Bukod pa dito ay binigyan din ng kasiyahan ng mga mag-aaral, lalo na mga elementary students, nang lumabas din ang isa sa paboritong mascot ng mga kabataan, si Jollibee, bago sila ibalik sa kanilang mga eskwelahan. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.
Unang Sigaw.